At kahapon po nakatutok po ang PHIVOLCS sa mga aktibidad po ng Bulkang Taal. Pero bago po nangyari po yan, nung nakaraang linggo rin, ay meron ding phreatic explosion ang Bulkang Kanlaon. At meron nga pong mga naging hakbang din po ng mga local government officials sa paglilikas po. Pero mukhang nag-normalize na naman po nitong weekend. Pero malaman na rin natin, baka may bagong mga impormasyon tayong dapat malaman sa mga taga Negros Occidental, yung malapit po sa Bulkang Kanlaon. Governor Eugenio Jose Lacson nasa ating linya. Governor Lacson, mayong aga, Gob.
Mayong aga, Sir Orly, kag sa mga nagapamati, mayong aga sa inyo tanan.
Madamong salamat sa pagbaton sa sining teka muna. <laughs> Napakaaga pagtawag namin.
<laughs>
Gob, kamusta ho? May mga bago pa ho bang mga naitalang paggalaw at explosion sa Kanlaon nito nakalipas na weekend?
Actually, tama ka, Sir Orly, no? Nag-normalize na naman, no? There was yung pag-describe ng PHIVOLCS, it was a moderately explosive eruption, no? O, mga, I think mga 3 minutes yon, no? It happened last yun, past 8 in the evening. So, yung magandang balita, yung alert level is na-maintain sa level 2. Ibig sabihin, hindi kailangan mag-evacuate.
Okay.
So yun ang magandang balita. Pero siyempre, yung ano naman, yung bad news is nagkaroon ng ashfall, saka yung ano, mabahong ano, no, amoy, no.
Sulfur.
Pero otherwise, okay naman. It's back to normal now. Alert level 2 pa rin. Ibig sabihin, yung nakatira sa 4-kilometer permanent danger zone, yun lang ang nasa evacuation center ngayon, no? So there's like mga 175 individuals na nasa evacuation center. Ito yung mga individual na since June of last year pa, no, nag-evacuate sila. At saka hindi na sila nakabalik sa lugar nila, no? But as I said, otherwise everything's back to normal and we're hoping, no, we're hoping na hindi na magkakaroon ng explosion ulit si Bulkan Kanlaon.
Yung 175 na mga individuals na nasa evacuation center, galing sa bayan po ito, Gob? Sa inyo ho ba ito? Negros Occidental area po ba ito?
Yes, mostly dito sa La Castellana, yung pinakamalapit sa bulkan.
La Castellana. Oo, may mga balita nga na laging ano, yung iba talaga hindi pa normal na nakababalik dahil nasa loob ng 4 kilometer radius ng Bulkang Kanlaon. May plano ho ba, Gob, kung talagang mas maganda ba ilipat sila? Ganun ba kadali na sila hindi na pabalikin sa kanilang residential area dyan sa loob ng danger zone, mga danger areas ng Kanlaon at ilipat sila, Gob?
Dapat na lang, no? We should learn a lesson here. Eh. Dapat na lang yung, especially sa those that stay sa within the 4 kilometer radius, hindi na sila makabalik, no? In fact, we've already bought a property. It's a 8 hectare property. Malayo, malayo talaga ito. Even at alert level 2 or alert level 3, hindi kailangan mang-evacuate, no? So, that's the idea now, is to relocate these individuals to a safer area. And ano na lang ngayon, we just bought the property. The title has been transferred to the
Okay.
possession of the provincial government. And so, in coordination with the national agencies like HUDC, we hope to be able to relocate them, build them new houses, and of course, yung site development. And yung pinaka-importante yung ano nga, livelihood, no? That merong part of the property for livelihood, no? Kasi ito mga farmers ito doon sa ano eh, sa Mount Kanlaon, no? But as I said, we don't want them to go back there anymore.
Alam natin na pangunahing kinabubuhay nila dyan ay agrikultura, yung pagtatanim dyan sa paligid ng Kanlaon Volcano. So, yun ang inyong, ilang pamilya ho ba, kung sakasakali, ilang pamilya maapektuhan at ililipat dyan sa bagong lugar?
Ito siguro pwede hanggang ano, mga we're looking at mga 300 to 400 families ano. So yun ang target namin and we're ready to buy more kung kailangan pa, no. Pero yung pinaka-importante yung target individuals yung nakatira sa within the 4 kilometer danger zone.
Alright. Anyway, at dahil maayos naman ngayon at normal na ang sitwasyon, kumusta naman po yung mga sinasabi niyo 175 nasa mga evacuation center? Naka-face mask ho ba itong mga ito at wala ho bang report na mga maaaring sakit na dinaranas po nila habang nasa evacuation center sa ngayon, Governor Lacson?
Okay naman sila, no? Well, of course, nung pumutok yung ano, saka yung mga areas na nagkaroon ng ashfall, talagang ni-recommend mag-face mask, no? But as I said, medyo nag-normalize na. May konting baho, pero makita mo naman yung ano, yung bayanihan spirit, eh, talagang parang nasanay na yung tao, no? Especially sa ashfall, nilinis agad yung mga daan para Hindi na kailangan pagsabihan pa at nilinis na nila yung daan. And so, as I said, medyo normalized naman yung situation ngayon and sana hindi na mangyari.
Alright, maraming salamat Governor Lacson sa inyong binigay na pagkakataon ngayon po umagang ito. At makikibalita para kami, sana tuloy-tuloy nang mag-normalize. Although alam natin na patuloy ang pagbabantay niyan dahil maaaring susunod na araw, susunod na linggo, susunod na mga buwan, ay may pagpaparamdam uli ang Bulkang Kanlaon, Gob.
Well, ako ginapanawagan sa akong mga upod dire na mangamuyo ta na hindi na tani magliwat ang Mount Kanlaon kay sobra na isa ka tuig ni, no? Nagatabo. So, yun na lang, ano, prayers na lang talaga, no? And anyway, yung provincial government ninyo nandito lang para tumulong, no, sa mga local government units.
Gov Eugenio Jose Lacson. Gov, madamong salamat. Maayong aga.
Maayong aga, Sir Orly.
Ang gobernador po ng Negros Occidental, Governor Eugenio Jose Lacson, ang inyo po napakinggan, mga kapuso.